Pareho na naman tayo nagkakaroon buhay. Nagkaroon na ako makakain. Wala na tayo pasto pa.
Sumibat ka na rito! Ayoko lang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang malinga sa amoy mo rito! Buhay ka pa ang pao-pao mo na! Inaakyat ka na!
Thank you.
Ano, Leg? Kumusta racket natin? Alam mo, hindi ka dapat nagtsatsaga dyan sa barya-barya. Dumikit ka lang sa akin. Aayusin ko buhay mo. Kasi, sayang ka eh. Alam mo, sa dating mong yan, dapat ang binibilang mo, yen at dolyar. Di ba? Ah, ito. Ito, nakita mo to? Ha? Mm. Tunay yan. Isasabit ko ito sa leeg mo. Pumayag ka lang.
Huwag mo nga ako igaya sa ibang babae dyan!
Okay, okay, okay. Hindi kita mamadali. Pero, pag nagka-problema ka, o sumabit ka kaya, nandito lang si Quanto. Handang tumulong sa'yo. <laughs>
Sige, tawagin si Johnny. Yung si Johnny. Lamang loob ng ermita yan. Amoy pa lang ng babae dito. Pikit mata niyang sasabihin ko ng pangalan.
Boss, pinatatawag niyo raw ako.
Johnny, may pagagawa ko sa'yo. Kailangan, kailangan ko ang pangamoy mo.
Oh, my goodness! You make some of my egg!
Oh, I'm sorry.
You are not watching your eyes!
Oh, oh I'm, what happened?
Are you the chairman of the road?
Uh, sorry, that was really clumsy of me.
Who's gonna pay for that?
Uh, oh, oh, uh, I'm really
My God! Pick it up!
Wow, major problem, ha?
very sorry.
This! Making some of my egg!
I'm sorry.
Sige.
You son of a bitch! Well, uh, you know, uh, uh and, uh, you, uh, what's your, uh, you know, uh...
I'm really sorry.
You, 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 you!
Oh, what? Demonyo ka. Sa likod ng mga kamay mo, pati mga bata ako, tinalo mo. Galing. Natagpuan ko rin ang lalaking kasing ko kung kumana. Natawa pa.
Mag-asawang sampal yun, ah. Kailan tayo kinasal?
Anong tawag mo dyan?
Eh di break na tayo.
Iba rin ang demonyong to. Kaya nauubos ang mga turista sa Maynila ay dahil sa mga katulad mo. Hoy!
Anong gulong nangyari dito? Ha?
Sir, sir, sandali!
Ito? Kasama mo ito?
Sandali!
Ha?
Itong dalawang loko-loko, dinukutan yung turista. Ayun o, ayun o. Hey! This is your wallet, right?
Yes, that's my wallet. He's right, officer. That's my wallet.
Dali nyo. Ikulong nyo. Kung walang pampiyansa, bulukin nyo sa bilibid.
Pasensya ka na, nabitin yung honeymoon natin. Dumating yung mga gwardiya sibil eh.
Tama na yan. Tira sa presinto.
Ano pangalan mo?
Carding,
Hahanapin kita.
hihintayin kita. Baka sakaling matuloy na honeymoon natin.
Tama na. Halika na.
Mabuti pa siguro umuwi ka na sa bahay.
Di ba magkasama tayo?
Umuwi ka na. Susunod na lang ako. At saka, i-deliver ko pa itong mga bulaklak na natitira eh.
Uwi ka kaagad.
Oo.
Alam mo sa dating mong yan, dapat ang binibilang mo, yen at dolyar. Pero pag nagka-problema ka, nandito lang si Pando. Handang tumulong sa'yo.
Hindi ko totoo yan. Alam ko gagawin mo, plano mo akong dukutan.
Sige. Dali mo na yung mga doon.
Upakan kita dyan eh.
Boy, sino kailangan mo?
Nahanap ko po si Kuya Carding.
Carding. Carding Ermita.
Oo.
Ayun, nakakulong. Lahat ano kailangan mo sa kanya?
May dalawa akong pera para humailabas siya.
O, sige. Hoy, Carding, may bisita ka. O, sige, pasok na.
Salamat ho.
Ba't nandito ka?
Oh, padala ni Ate Loleng. Pambayad mo daw dito.
Saan kumuha ng pera si Loleng?
Ewan ko. Basta nung dumating siya kanina sa bahay, nalalambot. Puro dugo yung palda niya. Alam mo, Kuya Carding, may suot siyang kwintas. Ang ganda, ganyang kalaki oh.
Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit sinira mo yung buhay mo? Hindi mo ba inisip ang pinangaral ko sa'yo?
Kuya, nagawa ko yan dahil dahil ayoko kitang maipit sa bilangguan eh.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Hindi yun ang sapat na dahilan para sirain mo yung buhay mo. Ibenta mo yung sarili mo sa mga buitring yan. Ha? Ano ngayon ang pagkatao mo? Ha? Isa ka na sa mga inayupak na yun. Hindi ba kabilin-pilinan ko sa'yo na huwag ka lalapit kay Pando? Ha? Hindi ba ako pinakinggan?
Kuya, dahil ayoko kitang makulong. <laughs> Kawawa naman yung mga batang umaasa sa'yo. Kawawa naman sila. Kaya ko ginawa yun, kuya.
Libag!
Ding!
Tawagin mo si Aling Desta manghihilot, ha? Patingnan mo si Loleng. Magdilensya ka ng pera para sa doktor.
Ding, saan ako?
Magdilensya ka! May asikasuhin lang ako.
Ding! Ding! Ah! Ding! Wag! Ding! Tama na, Ding! Wag! Ding! Wag! Kawawa ka, Ding!
Hindi mo alam ang salitang awa! Naawa ka ba kay Loleng? quinse anyos lang yun! quinse anyos lang yun! Ilang bata na sinira mong buhay, ha? Ha? Hindi pa ako nakakapatay! Ngayon lang! Pambuhay ng mano kita! Ah! Ah! Ah!
Wala talaga ako pwede. Wala makakain. Wala talaga pasto pa.
Ah! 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 Sumipat ka na rito! Ayoko lang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang malingaso yung amoy mo rito! Buhay ka pa ang bao-bao mo na! Inaakyat ka na! Puh!